Yo, what's up, mga kahombre? Good evening, at ngayong gabing ito ay may sasagutin tayong katanungan ng ating isang followers at subscribers sa YouTube and Facebook na si Ma'am Crisilda Santos. Ayan po yung tanong niya. Oh. Sabi niya po, "Good evening po, sir. Ask ko lang po, nahuli po ng illegal smoking. Then nakareceive na po siya ng sulat galing City Hall at subpoena. Last June lang po siya nahuli. Na-receive niya po yung sulat August 12 na po. Pag nabayaran na po ba yun, hindi na po matutuloy yung kaso? Saka ngayon lang po siya ulit, nagkatrabaho po ulit. Thank you. God bless." So, sasagutin natin ang katanungan ni Ma'am Criselda Santos. Natikitan daw siya noong June at nakareceive po siya ng subpoena noong August 12 na nagsasabi na kailangan niyang umattend sa court na yon, kung anong branch ba yon sa MTC. So, kailangan niyo pong umattend doon. So, pero bago kayo umattend, siguraduhin po muna natin na nabayaran niya po muna ang ticket ng smoking doon po sa COED, sa City Ordinance Enforcement Division. At may resibo po yon. Pag-attend nyo po sa court, ipapakita nyo po yung resibo na bayad na po kayo para bigyan po kayo ng resolution from the court na dismiss na po yung kaso yo. Tapos, okay na po yun. Hindi na kayo magkakaroon ng warrant, hindi na kayo magkakaroon ng record sa NBI o sa police clearance. Yun lamang po, simple lang po ang gagawin para hindi kayo ma-warrant of arrest at hindi kayo maaresto ng isang pulis. Okay? So, dapat sumunod po tayo sa mga city ordinance ng Mandaluyong City, ang half naked, drinking in public, obstruction, smoking, and pagbe-vape. So, maraming salamat at comment lang kayo sa mga katanungan nyo at sasagutin ko yan. Pero huwag kakalimutan, i-follow and subscribe my Facebook and YouTube channel, Ram Homre TV. Maraming salamat po. Adios, amigo.